Magandang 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 umaga po sa inyo mga kagulong, at ngayong araw na to ay ang pupuntahan naman natin ay ang Alfonso Cavite sa lugar ng classmate ni Mrs. Sa mga kaibigan ni Mrs. pupunta tayo ngayon at doon din sila magkikita-kita na kanyang mga classmate pa buhat nung sila yung mga elementary pa hanggang nag-college. Ginugol ko na nga yung pupuntahan namin dahil hindi ko alam kasi masyadong malayo ang Alfonso Cavite. Naimbitahan kasi si Mrs. dahil paalis na raw ang isang kaibigan niya at papunta na naman ng ibang bansa. Kaya nag-asikaso kami ni Mrs. ng maaga para makapunta na. At yan nga, pupuntahan ko si Mrs. gawa ng nagpa-load pa si Mrs. At bago nga ako umalis ay inayos ko muna ang mga side mirror ko para hindi na ako magagalaw-galaw pa habang nananakbo. Mahirap kasi pag nananakbo na ginagalaw mo pa ang side mirror mo. Kaya kailangan iayos mo na bago pa lang umalis. Ayan, pinupuntahan ko na si Mrs. na nag-load na.
Sabi mo susunod ka na. Daddy.
At yan nga, sinuotan ko na ng helmet si Mrs. para tuluyan na kaming umalis at magpatuloy ng aming paglalakbay papunta ng Alfonso Cavite. At yan nga, nandito na kami sa CAA Road papunta ng Casimero. Ayan, at tayo po ay mag-ano tayo, papasok na tayo sa highway ng Alabang Zapote Road papunta ng Daang Hari. Kasi yun po ang aming daan ngayon papunta ng Daang Hari. Doon mas malapit kasi ang daan papunta ng Cavite. At yan nga, dito na tayo sa Daang Hari. Medyo malayo pa ang ating lalakbayin kasi siguro mga 2 oras pang lalakbay natin para makarating tayo sa Alfonso Cavite. Kasi masyadong malayo kasi ngayon at medyo may traffic sigurado pagdating sa papunta ng GMA o sa Aguinaldo Highway. At yun, mabuti na lang, nauna ng ulan sa amin bago kami dumating. Kasi kung inabot kami ng ulan sigurado basa kami at wala akong dalang kapote. Wala akong pananggal laban sa ulan. Kaya pasalamat pa rin at yun, nakalagpas ng ulan. At yan nga, nandito na tayo sa may Villar City. Ito ang tinatawag na Villar City dito sa may Daang Hari. Yan. Ito yung subdivision nila rito, ang Villar City. Ayan, at dito na nga tayo sa may daan papuntang Paliparan. Ito kung dire-diretso po ito ay papunta na ng Paliparan to eh. Papaliparan, patungo ng GMA at saka papunta ng Alfonso. Dito po kasi may shortcut at masyadong traffic kasi sa Aguinaldo Highway ngayon, kaya dito tayo dumaan sa medyo walang traffic.
At yun, no, nandito na nga tayo sa Mendez at nakaisip nga kami ni Miss kumain muna dito sa may McDonald's at gawa ng medyo yung hinihintay namin ay medyo matagal-tagal pa yon. Kaya naisipan namin ni Mrs. na kumain muna dito at dumaan sa may McDonald's Mendez. Ayan, at nagutom na kasi kami gawa ng hindi kasi kami nagalmusal ni Mrs. galing sa bahay. Kaya naisipan namin dumaan muna dito para kumain. At yun nga, umorder na si Mrs. ng aming makakain. Kasi nagutom din si Mrs. sa aming rides. Ayan. At yan nga pala, nag-order si Mrs. ng aming makakain. Ayan, 2 chicken. Ayan, at saka isang kanin. Pero dinagdagan ko yung kanin ko. Medyo nabitin ako. Kukunti kasi yung kanin nila dito sa McDonald's. Ayan, at nga, yan nga po, tapos na kaming kumain. Kaya kami umalis na ni Mrs. para mag-umpisa na naman ng rides kasi medyo malayo-layo pa ang aming lalakbayin. Ayan. Yan, at picture-picture muna tayo. Ayan, video-video muna. At yun nga, nagpagas muna ako kasi medyo nag-i-empty na yung aking tangke. Medyo dalawa na lang yung guhit niya kaya pinadagdagan ko na para mas maganda at walang problema sa magiging biyahe namin para naka full tank kahit saan pumunta ay hindi naman problema sa gasolina. At yan na nga po, finally nakarating na kami dito sa bahay ng aming pupunta sa classmate ni Mrs. Sa kaibigang matalik niya. At ito, puro pinya pala itong nasa harap ng kanyang kabahayan. Ito yung bagong bahay po kasi nito na pinatayo ng kaibigan niya kaya pumunta muna kami dito dahil inimbitahan si Mrs. Ayan, yan po yung kanyang bahay na napakagandang bahay. At yun nga, nandito na kami sa mismong bakuran ng aming pinuntang bahay. Ayan yung kanyang harap ng bahay at saka yung likod sa kabila. Napakaganda at napakaluwang. Ayan, yan yung kabuuan ng kanyang kalupaan dito sa Alfonso, kabahayan. At inimbitahan kasi kami ng classmate ni Mrs. dito kaya isa sa matalik na kaibigan, magkakaibigan yan.